Ayan, ito na yung ating giant gourami. After natin mag-change water mga idol, yan, mag-release ng water. Ito na yung ating giant gourami. Yan. Wow. Giant gourami. Magandang hapon mga idol. Ayan, after I think magdalawang buwan na po mga idol, ayan, mag-change water na po tayo dito sa ating gourami at saka makapag-update po tayo dito kasi makita mga idol, oh. Yan, medyo ang dami na pong lumot. Ayan, so it's time para ma-water change na po natin yung ating gourami dito mga idol. At saka at the same time makita natin kung gaano sila kalaki. Ayan. So hindi pa po tayo nag-biofloc dito mga idol dahil ang gourami po natin I think uh, medyo maliit pa. So after this, pwede na po siya mga idol. Pero naglalagay pa rin po tayo ng uh, probiotics dito mga idol sa ating mga giant gourami. Ayan oh, natrap yung isa. Yan, so ito yung gamit natin mga idol, oh. five grams to ten grams nilalagay po natin weekly. Yan, parang biofloc na rin siya mga idol, pero wala po tayong molasses na nilalagay. Yan, natrap siya oh. Yan ang giant gourami natin. Yan, ganito na po siya kalaki eh. Ayan, I think after magdadalawang buwan siguro. Uh, yan, ganyan siya kalaki mga idol. Kung hindi po ako magkakamali, dalawang buwan na po ito siya. Or magdadalawang buwan. Yan, ganun na. So, magchi-change water po muna tayo mga idol. Ayan, marumi po. Ayan, oh, dumi. Yan. Puro lumot ang, ang nasa floor. Yan. So, kukuskusin natin mga idol. Dahil uh, humina na po silang kumain. Eh, may mga feed po tayo natitira. Yan. So, nasa, I think, uh, two hundred yung ating giant gourami dito mga idol. O, uh, I think three hundred po. Yan. Pero namatay po tayo ng mga fifteen nung mga pinakauna po nung nag-load po tayo ng uh, fingerlings dito. Yan. Grabe, sobrang dulas. Puro ano na ata to. Puro lumot. Yan o. Yan, at saka yan o. Oops, andito na rin yung lumot oh. Yan. Sobrang kapal na po ng lumot mga idol. At saka syempre, yung sludge nila, wala naman pong sludge dahil naka-funnel type po ito siya mga idol. Yun nga lang, yung lumot po na nadikit is sobrang kapal. Yan. Imagine for how many weeks na ganito lang yung tubig niya. Yan, malaking tulong pa rin yung uh, probiotics mga idol para hindi po mapulyot agad yung ating pond. Kahit ganito lang po siya na uh, maraming uh, lumot, eh wala pong ammonia ito siya. Yan. Yan oh, grabe ang dulas talaga pag wala akong inapakan ng uh, ganitong net. Ay, nako. Baka na-slides na ako. Na-slide. Ayan. Dagdag tayo ng tubig.
Yan na sila. Grabe, sobrang, sobrang kapal ng lumot. Yan. So, clear water po yung ating uh, diskarte dito sa ating gourami. Ayan. Yan na sila, oh. Try nating maghuli. Yan. Yan, ito yung ating albino na giant gourami. Aray ko. Nabasa ako ng ano niya, tubig. Yan, ito na yung ating mga giant gourami. Yan, giant gourami natin mga idol. Ganun na po siya. Ganito na sila kalalaki. Wow, ating albino. Separate po yan. Ay, may mga maliliit pa pala, oh. Parang hindi pa lumaki. Yan, ito. Maliit din. Yan na sila, oh. Yan, marami-rami po ito siya mga idol. Nasa three hundred mahigit yung ating giant gourami. Yan. Yan. Ayan. Magkukuskus po muna ako mga idol. Kuskusin ko muna yan, oh. Ayan, ito na yung ating giant gourami. After natin mag-change water mga idol, yan, mag-release ng water. Ito na yung ating giant gourami. Yan. Wow. Giant gourami. Sobrang ganda niya, oh. Yan. Bilis lumaki yung ating mga giant gourami. Ito po, yung binili po natin ito siya mga idol. Yan, almost ganito po siya kalaki. Yan. So ito sobrang liit, parang kukulang po ito siya mga idol, pero lumaki na po sila, oh. Yan, sana mapalaki pa natin. Ayan, medyo mabagal po silang lumaki. Ayan, baka ganun po talaga pag uh, concrete pond po yung giant gourami. Nasa three hundred piraso po ito sila mga idol. Ah, ito. Ang bait niya naman. Huh? Albino po ata ito siya mga idol. Yan, mabait na giant gourami. Ito pa. Tatlo po ito sila mga idol. Ito yung isa, oh. Yan. <laughs> Wow. Ayos. Yan. Ang maganda lang dito sa giant gourami, kapag dahan-dahan mo po siyang hawakan, hindi po siya napalag. Oh, parang ganyan, oh. Hindi po siya napalag. Pero pag biglain siya, parang nagulat po siya. Unlike sa tilapia na magulo agad pag tilapia eh. So, wala lang. Wala silang pakialam. Oh, ang bait nila. Yan. Giant gourami natin. Pag dahan-dahan lang siyang hawakan, ang bait niya. Hmm?
Hello! Ay, ang dami nila. Ah, ayos ah.